Hello mga idol. Flex ko lang tong aking mga alaga, ano? Kasi siga po ito sa aming lugar eh. Kaya yan naman, nakawala na naman sa kanilang hawla. <clears throat> Tatlo yan. Yan ang pinakasiga. Yan, dalawa na yan. Pagmasdan nyo, wala naman silang ginawa sa kalsada kundi mangamot. Kamot-kamot lang. Ayun. Nag-ginap pa yung isa, oh. Ito, titignan nyo. Ito. Ito ang kanilang nanay eh. Ito ang isang anak na kamukha niya. Si Coco. Si Coco yan. Yan, si Minggot. Ang kanilang nanay. At yung isa rito, hindi nila kamukha. Pero yun ang pasaway. Nasaan na yung pasaway na yan? Wala tong ginagawa tong mga to kundi ano eh. Magsiga-sigaan dito sa lugar namin eh. Ayun eh. Wala kasing sasakyan kaya mga siga yung mga yan. Minggot! Minggot! Ayan na. Naghiga-higa na. Oh, ayan oh. Parang nasa Boracay lang ang dating. Kakita ng ano. Si Minggot po yan, si Minggot. Kanilang nanay. Ito, ang isa niyang anak, kamukha niya, si Coco, lalaki. Ayun, nagkalat ang ano, oh, kamyas oh. Ay, damputin niyo yan! Pasaway talaga kayong mga pusa kayo. Tsura ng mga to, parang nasa Manila Zoo lang ang dating eh. Wala yung isa eh. Kasi yung isa makulit yun eh. Ayan. Wala silang gagawin dyan sa kalsada kundi magsiga-sigaan. Wala kasi sasakyan kaya sige lang, happy lang sila dyan. Display, display lang. Nasaan yung isa niyong ano? Yung isa niyong ano dyan? Minggot sa mga anak, nasaan na yun? Si Melon yun eh, nawawala. Melon! Nasaan ka? Bakit wala ka dyan? Ayan oh, parang ano oh. Sige, gulong. Gulong pa. Pasaway yan. Oh, punta na naman doon sa kabilang kalsada. Wala yung isa nilang ano eh. Yung pasaway eh. Nasaan na yun?
Wala yung isang pasaway, nasaan na yun? Oh, kita nyo, oh, pagulong-gulong sila, oh. Libreng-libre sila, oh. Sa kanila ang kalsada ngayon, oh. Libreng-libre. Wala silang kalaban ngayon. Pero pag nandyan yung kalaban nilang pusakal, takbuhan na naman yan. Balik na naman sa baluarte nila yan. Wala yung isa nilang ano, eh. Saan na yun? Melon! Saan ka? Saan ka? Ito. Ah, nandito siguro. Ayun. Nandyan. Ayan. Ayan si Melon. Naiwan ko. Ah, ito si Melon. Nanghihingi na naman ng pagkain to. Tingnan yung kainan niya. Wala. Mamaya pa kayo kakain. Okay, hanggang dito na lamang ang aking palabas para sa inyo. Bye-bye!